Dili na ligo na.
Namista jud ko laan doro. Kaya maigdaan na ko.
Okay. Kakupan ko gabi eh, kay kilain akong.
Ha?
Kaya marunong, buti pa siya marunong lumangoy.
Dato ti kay na bato to ah.
Taka na to.
Oh, dana dana ti kay.
Mababa, sis?
Yun mga idol.
Makumutindog sis.
Subukan natin maligo dito kung marunong pa ba tayong lumangoy kasi siguro mga ten years na rin ako hindi nakakatalon dito. Ito nga pala yung paliguan namin mula nung bata pa kami. Dito kami naliligo. So, tara.
Oo, may bato dito.
Samahan niyo kami mga idol.
Mababa?
Di na dato na diya dako ang bato ta.
Di man ko katabok ga.
<laughs> Tagalog.
Mahadlok man.
Oh, na atin oh na dakong bato na dana.
Hey, malalo, lawom pa.
Oo. Di ah. <laughs> Tragis.
Yeah. Ano na ko?
Iyan, naghihilot.
Uy, babaw lang sis. Babaw lang.
Na, may, may part na malalim. Dito malalim.
Pag may mga bato sis, ito, bato.
Paligo na mi. Mag-shampoo na ko.
Hehe!
Ha?
Ikaw ra man gising pagkikit ana na. Oo.
Dari ka pa to.
How man?
Mga paliog na na.
<laughs> Hindi ko.
Wa ah.
No, no, no.
<laughs>
Hindi ko na. Hindi ko tuloy mag-inject na ako naging
Langoy-langoy.
Ya, wa man. <laughs>
pag <laughs> basta sis.
Naglubog na lubog na.
Hindi ko lang. Why linta din hidang?
Naglubog, lubog ng linta.
Ah, naalagi ko no sis.
Ah.
Eh, tawa na, taon na wa.
Wa na linta di ay kay di man ni wasak.
Oh, teka lang.
Namatay ang linta sa sabon.
Oo.
Buti pa sila. Ba't marunong kayong lumangoy? Wala naman tubig sa lasang.
Doon na, pati.
Ako tuloy na yung lolo ko may bahay sa tabing dagat. Hindi talaga ako marunong. Ano na?
Diyan painit do.
<laughs> Asa pa din nakalubog? <laughs> Hindi na sis.
Ah.
Ligo ka, bebe.
Nakalunok makutubig.
Ayan, ayan. Ah, ito na. Dapat nalunok mo tong isda.
Napay tilapia na ni boy.
Oh, na, tilapia.
Ano ko gurami?
<laughs> Ay, ko dito.
Ha?
Kung liguanan tayo kabo-kabo.